Ito, naka-spandrel na rin ho ito sa harap. Ayan. May mga grills na, hamba, pintuan na lang ilalagay ni Boss J, no? Ayan, bali ilan na to? Isa, dalawa, no? Ayan. Tapos ito, pangatlo. Ito, magandang umaga po mga katrabaho. Ayan, nandito po tayo ulit sa Barangay Paralaya, dito sa ginagawa nating apartment, mga katrabaho. Ayan, hindi pa rin po tayo matapos-tapos sa mga <laughs> ginagawa ko. Masyadong ano tayo sa trabaho ngayon, full pack po tayo, no? Dahil ayan, dami kong iniikutan. Hindi ko alam kung saan tayo mag-uumpisa mga katrabaho. Meron tayong pipikapin na paninda, yung plastic, yung styro, yan. Tapos sa bukid naman, bibili tayo ng diesel, ayan, gamot. Tapos yun din naman sa agri natin, bibili rin tayo ng mga supply natin dun sa binibilhan natin ngayon mga katrabaho. Siyempre wala na po tayong tinitinda. Kaya kailangan din po natin bumili po ng pangtinda natin mga katrabaho. <clears throat> Kaya ngayon, ilan yung iikutan ko na naman uli ngayong araw ng Lunes. Hindi ko na alam kung saan po tayo magsisimula na naman mga katrabaho. <clears throat> Ito, nandito na po tayo sa Barangay Paralaya na binisita ko na ho itong ating itong project natin na apartment. Ayan, halos nakatapos na tayo ng apat. Bali magta-tiles na lang tayo yan. Pintura na lang ho tayo mga katrabaho, no? Ayan, pasilip ko na para makapag-umpisa na ho ako sa iikutan ko ngayong umaga. Mga katrabaho, ito yung unang destination ko ngayon, yung binisita ko na yung itong apartment para makapagbigay na po tayo ng instruction sa kanila, sa mga katrabaho natin dito. Siguro pagkatapos ko rito ay bibili muna ako ng, pipick upin ko muna yung mga styro, plastic bag, iuwi ko, tapos balik, bibili tayo ng diesel at saka bigas pala, yun, dadaanan ko na rin yung bigas, no? Bibili rin tayo para sa tindahan din natin mga katrabaho. Lahat yun, sasabihin ko na yung ikutan. Tapos pupunta tayo na, balik na tayo ng Mexico pagkatapos tayo dito. Pag nagawa ko na yun dito sa Arayat, takbo tayo ng Mexico. Idadaanan ko na nga po yung in-order ko na ng gamot. Tapos, diretso tayo ng Wilcon uli. Bili tayo ng pang waterproofing natin. Pagkatapos nun, diretso na tayo ng Mabalacat, no, sa Barangay Santa Ines, yung pinare-repaint nating apartment mga katrabaho. Dahil yung nagpapa-repaint din ay gusto na rin po matapos, nagmamadali na rin ho dahil gawa nung may rin mag-uupa na po mga katrabaho. Ayan, simulan na natin dito sa ating apartment mga katrabaho. Ayan, muli po natin ipapasilip. Ito, naka-spandrel na rin ho ito sa harap. Ayan, may mga grills na, hamba, pintuan na lang ilalagay ni Boss J, no? Ayan, bali ilan na to? Isa, dalawa, no? Ayan. Tapos ito, pangatlo. Ito, naka-okay na rin siya sa loob, mga katrabaho. Nakapalitada na rin. Tapos itong pangalawa ay, ayan, nakalagay na rin po yung hamba natin, pati yung mga kisame natin, okay na rin siya rito, no? Mga katrabaho, okay na rin yung mga pagkakapalitada rito. Bali, kisame na lang ho tayo rito, tapos ay aayusin na lang yung pinakakisame natin dahil gawa nung, ayan, may mga panel na rin siya o breaker, nakalagay na rin mga katrabaho. Ayan, tapos yung mga tiles natin, materyales, nandyan na. Ayan, itong <clears throat> pinaka ano natin dito, meron na rin. No, yung catch basin natin dito mga katrabaho. Tapos ito, wala pa ho tayong grills dito, yung nalagyan din natin ng grills ito. No, ayan po mga katrabaho. <clears throat> Jadi, pangalawa na ho to mga katrabaho na nakakisame na. Ayan, dahil ako po yung nagbububong rito, naglalagay ng mga gutter. Hanggang ngayon, di pa po ako nakapagkabit dahil gawa nung iniikutan ko, eh, lima po yung iikutan natin ngayon mga katrabaho, no? Tapos yung materialis natin dito. Ayan na. Ayan yung mga pinto. To, nakalagay na rin yung hamba niyan, no? Tapos okay na rin yan. Ayan, yung mga materialis natin. Siguro yung semento natin ay siguro sasakto na yan, no? Mga katrabaho. Nasa mahigit 100 pa yan, no? Ha? Wow. Wow! Ayun, sabi ni Marvin, wow! Tapos yung dito, punta tayo. Ito, ano na rin to, nakakabit na rin yung mga paring. Kaso wala lang tayong kisame, gawa nung di ko pa nabubungan mga katrabaho. <clears throat> Ayan. Ito, na-flooringan na rin yung pinaka-laundry, tsaka yung CR, no? Ito, naka-plus na rin to, mga katrabaho. Ayan. Okay na yan, no? Kaya lang, wala pa tayong ano rito, bubong. Ayan, pero nakakabit na yung isang gutter natin, kaso hindi ko pa naayos mga katrabaho dahil nga, ayan, sabi ko sa inyo, ako po yung nagyiyero mga katrabaho at maglalagay ng gutter, no?
Yan yung ating pangapat. Ito naman yung pangapat natin. Nagle-layout na rin sila rito. Ayan, nagpipinish na rin. Ayan, nagkakanto na tayo. Kaya minsanan na siguro yung pagpipintura natin o pagpipaint mga katrabaho. Tapos yung sa bubong, ayan na, wala pa tayong spandrel dito. Kaya pag natapos na ito mga katrabaho, siguro mag-i-spandrel na rin tayo rito. No? Ayan. Pati yung grills natin, ayan, ginagawa na rin. Ang mga bintana. Tapos yung dalawa, ayan, install na rin ng mga paring. Yung sa wall angle natin.
May PT balls pa to.
Ayan.
Ginagawa na natin.
Ito na yung pang-apat natin mga katrabaho. No? Yung flooring natin yata mukhang nakaumbok sa gitna. Ah. Meron, nakaumbok. Sa gitna, yung flooring, oh.
Si Papa J yung ano dyan, yung patag, di naman ako.
Hindi ka nagpatag, lang ya. O yan si Marvin, ito naman, nag-aasintada naman yung
Ito ba si John? Nagkukuya ko na.
dalawa rito. Ayan. Magkukuyakoy daw sila. Ano yung mga dowel na yan? Di 12. Sige. Hindi na rin magagamit yan para ano na lang. Tibay ng mga tibay ng dowel na yan ah.
Kuya ko
Ayan, mga katrabaho, at hanggang dyan, tayo ay magpipick up muna ng mga styro natin, yung paninda, no? Yun ang susunod natin mga katrabaho. Tapos mamaya bibili tayo ng pambarnis. Tapos diretso tayo ng Mexico. Pagkatapos ng Mexico, Mabalacat, Santa Ines. Tapos dito sa Gatchawin, yung sa swimming pool naman pala, dadaanan din natin mga katrabaho. Kaya alos lima yung iikutan na naman natin ngayong umaga mga katrabaho. Sige po, at hanggang dyan, maraming maraming salamat po muli at magandang umaga po sa inyo. At ingat po tayong palagi mga katrabaho, no? Ayun mga katrabaho, nakabili na tayo ng diesel para dun <clears throat> sa ating bukid mga katrabaho. Ayan, nababa ko na. Bali 70 liters po yung nabili natin mga katrabaho. Nasa mga 3.8 po yung ating binayaran mga katrabaho. Yung gagamitin natin pampatubig sa palay mga katrabaho. Ayan, pag-stock natin si Boss Manik, no? Ayan, nakatapos na naman tayo.
Yan, bali dalawang ano po yan, dalawang galon mga katrabaho. Tapos yung ating gasol, ayan, di pa po tayo nakapagkarga kahapon, no? Siguro bukas na lang po tayo papakarga pag uwi. Tsaka yun doon sa gasolinahan natin ay wala pa rin. Di pa rin tayo nakapagpakarga mga katrabaho. Ngayon, ang destination natin ngayon ay sa Mexico naman tayo. Kunin natin yung gamot at saka yung bibili tayo ng pang waterproofing natin mga katrabaho. Ayan mga katrabaho, kabibili lang natin ng mga ayun, yung binibenta nating gamot, no, doon sa Greek mga katrabaho. Ayan, pinuntahan na natin, no. Bumibili tayo ng paunti-unti lang yung mga paninda natin. Ayan, galing tayo kanina doon sa ano, sa Mexico, no. Tapos ayan, bumili rin tayo ng Primero, galing naman tayo sa Wilcon Depot mga katrabaho, sa Mexico rin yon, no? Ayan. Kaya medyo pagod yung biyahe natin mga katrabaho. Ayan, pagkatapos natin ibaba yan, diretso naman tayo ng Tarlac muna. Tapos ikot tayo, pabalik tayo ng Mabalacat mga katrabaho, para kahit gabihan na tayo doon, medyo malapit na tayo noon, no. Ayan, ibababa muna natin yung ating mga ano, titinda. Kahit papaano meron tayong natutubong kaunti mga katrabaho.